Sa ganun, habang namimili ka, nakikita mo kung paano ginagawa ang sapatos. Ang Marikina Shoes, hindi lang affordable, quality ito, at talagang sa design, panalo ka. Kaya inaanyayahan natin ang lahat. Pumunta rito sa Marikina, mag-ikot, maggala, bumili ng mga sapatos. Sa bawat sapatos na mabibili, makakatulong tayo. Hindi lang para i-patronize yung local products, kundi higit sa lahat yung local employment din natin. Go local tayo.
Po, dito po sa Sea Point, maasahan niyo po yung quality dahil may free service lifetime warranty po kami. So habang ginagamit niyo yung sapatos niyo at nasira, pwede niyo pong pa-repair dito ng libre. Lifetime.
Ang sapatos sa Marikina ay hindi lang produkto. Ito ay kwento ng sipag, tiyaga at talento ng mga taga Marikina ayon kay Congressman Marcy Teodoro. Kaya naman, taas noong ipinagmamalaki ng Congressman at ni Noel Evangelista ng Sea Point ang may-ari ng paggawa ng sapatos sa Marikina. Ang Marikina, na kilala bilang Shoe Capital of the Philippines, ay muling nagpakita ng hindi kumukupas na husay na mga kasanayan ng mga lokal na gumagawa ng sapatos. Sa pamamagitan ng paggawa ng sapatos, ang produktong gawa ng kamay at isang pusong Pilipino. Sa patuloy na pagbangon ng industriya ng sapatos, pinangunahan ulit ni Marikina Congressman Marcy Teodoro at kasama niya na ang isa sa mga naggagawa ng sapatos sa Marikina na mula sa kanyang angkan hanggang sa kanyang henerasyon, si Mr. Evangelista ng Sea Point. Ayon kay Congressman Marcy Teodoro, na mahalagang patuloy na buhayin at palakasin ang industriya ng sapatos dahil bahagi ito ng pagkakakilanlan at kabuhayan ng libo-libong Marikenyo. Ang sapatos ng Marikina ay hindi lamang produkto, ito ay simbolo ng sipag, galing at puso ng bawat pamilyang Marikenyo. Patuloy nating suportahan ang mga programang magpapatatag sa lokal na industriya, ayon kay Congressman Teodoro. Sa tulong ng lokal na pamahalaan at ng mga pribadong taga-suporta, ang industriya ng inaasahang muling sisigla ang mga sapatos na gawa sa Marikina, lalo na sa nalalapit na Marikina Shoe Festival 2025 simula November 14, 2025 hanggang Enero 18, 2026, kung saan itatampok ang mga bagong likha at inobasyon ng mga lokal na gumagawa ng sapatos. Ayon kay Congressman Marcy Teodoro, ang pagdiriwang ay nakatuon sa muling pag-level up sa pamantayan ng industriya ng sapatos sa lungsod at upang ipakita ang Made in Marikina ay simbolo ng kadakilaan, tibay at pagkakakilanlan ng Pilipino. Ang sapatos ng Marikina ay hindi lang produkto. Ito ay kwento ng sipag, tiyaga at talento Ng mga Marikenyo, ayon pa kay Congressman Teodoro. Kasabay nito, hinikayat ang lokal na pamahalaan ang publiko na tumangkilik sa mga lokal na produkto sa pamamagitan ng pagbili ng mga sapatos na gawa sa Marikina bilang suporta sa mga manggagawa at negosyante na patuloy na nagpapasigla ng industriya. Ang sapatos sa Marikina ay hindi lang produkto. Ito ay kwento at sipag, tiyaga at talento ng isang Marikenyo. Sinabi rin ng C-Point o si Mr. Evangelista na nagbibigay sila ng lifetime warranty sa alinmang produkto nito mula sa sangay nito, kabilang ang kanilang tatlong sangay sa lalawigan ng Bulacan. At dagdag pa niya, mayroon siyang 60 na empleyado sa C-Point at nagbibigay sila ng mga makina sa paggawa ng sapatos sa mga nanay na kanyang magtatrabaho sa bahay.